Istorya Tagalog Horror Stories.
Naikwento lang po ito sa akin ng asawa ko. Isa pong jeepney driver ang asawa ko at dito kami kumukuha ng income. Kaya todo pasada ang asawa ko para magkaroon lang kami ng sapat na pera para may makain ang mga anak namin at mabigyan lahat ng pangangailangan nila. Simula eight A M ay pumapasada na ang asawa ko. Yan na ang simula niya. Tuloy-tuloy na po siya doon sa terminal buong araw at uuwi na lang siya mga gabi na kapag tapos na ang pasada niya. Gabi-gabi po ang uwi niya ay alas otso o minsan naman ay alas nuwebe ng gabi. Natatagalan pa kasi siya makauwi dahil naghihintay pa siya ng pasahero na mahirap na sa gabi. Last trip na kumbaga. Nitong araw nga lang ay late na siya nakauwi ng bahay. Malapit na mag alas onse ng hating gabi. Pagkarating niya sa bahay ay naabutan ko siya na namumutla at tagaktak ang pawis. Minadali niya akong isara ang pinto tsaka ako hinila papunta sa kusina. Agad ko naman siyang binigyan ng tubig na hindi pa rin nawawala yung pamumutla niya. Nanginginig pa yung kamay niya nung tanggapin niya yung baso saka ininom yung tubig. Nag-aalala naman ako sa kanya kasi parang may nangyaring hindi maganda sa kanya. Tinanong ko agad siya kung okay lang ba siya, tapos kung ano ang nangyari ba. Tumingin muna siya sa akin ng matagal bago sumagot. Kita ko pa din sa mga mata niya na takot na takot siya hanggang sa nagkwento na nga siya. Ayon sa kanya, papauwi na daw siya noon sa bahay. Bumibiyahe na siya noon kasi tapos na ang pasada niya. Nung makarating daw siya sa kalahatian ng daan na madilim at madamo yung gilid ng kalsada, ay mayroon siyang natanaw na isang batang lalaki na pumapara sa tabi ng kalsada. Nagulat at nagtaka naman yung asawa ko kasi ano ang ginagawa pa doon ng batang lalaking iyon? E gabi na tsaka sobrang dilim ng kalsada.
Nag-alala naman yung asawa ko dahil mukhang kawawa daw yung batang lalaki. Madungis raw at nakapaalang. Hinintuan niya raw ito at saka tinitigan. Sinabi naman ng asawa ko doon sa bata na Tutoy, sumakay ka na at ihahatid na kita sa inyo at wala na itong bayad. Sumakay naman daw yung batang lalaki sa jeep. Doon siya pinaupo sa tabi ng asawa ko. Walang emosyon yung mukha ng bata, tsaka malamlam daw yung mata nito. Bago muna paandarin ng asawa ko yung jeep, tinanong niya muna yung bata kung saan ba ang bahay nito. Sumagot naman daw yung bata sa kanya na sa kabilang barangay lang po. Ang lamig daw ng boses ng bata na parang hinugot sa lupa. Pero hindi na lang yun pinansin ng asawa ko. Pinaandar na ng asawa ko yung jeep. Habang nasa biyahe ay tinitignan-tingnan niya yung bata. Sinisigurado kung okay lang ba ito. Hindi niya maiwasan nun na tanungin na yung bata. Totoy, ano bang ginagawa mo doon sa kalsada ng ganitong oras? Sumagot naman daw yung bata sa kanya at sinabing naglalakad-lakad lang po. Mas lalong nagtaka pa yung asawa ko sa naging sagot ng bata. Sa isip niya, ang tapang naman ng bata na yun na maglakad sa madilim na kalsada. Tahimik lang daw yung naging biyahe matapos yung maikling usap nila. Malapit na nga daw nun yung asawa ko sa mismong lugar ng bata. Kaya tinanong niya ulit yung bata kung may kasama ba ito. Napatingin daw sa kanya yung bata. Wala pa rin emosyon yung mukha ng bata. Sumagot ito ng sa tingin niyo po. Napatingin naman sa kanya yung asawa ko na sobra na talaga yung pagtataka niya. Binalik na lang daw niya yung tingin sa daan tsaka nagpatuloy sa pagmamaneho. Sa wakas daw ay nakarating na yung asawa ko doon sa lugar ng bata. Pagkahinto niya ng sasakyan, nilingon niya muli yung batang lalaki. Laking gulat na lang daw niya nang bigla na lang daw nawala yung bata sa tabi niya. Hinanap niya ito agad pero hindi niya ito nakita. Wala naman daw bakas na bigla na lang umalis yung bata sa jeep dahil pagtingin niya doon sa pintuan ay nakalak pa naman yung pinto ng jeep.
Pagkalingon daw niya doon sa may likod ng jeep, nanlaki yung mata niya nung makita niya doon sa dulo ng jeep yung batang lalaki na nakadungaw tapos nakangiti na. Kitang-kita niya na sobrang laki daw ng mga mata nito na halos tuldok na lang yung kaitiman ng mata. Dito na nakaramdam yung asawa ko ng matinding takot. Agad niyang pinaandar yung makina ng jeep. Kahit anong gawin niya noon, eh hindi daw umaandar yung jeep. Napatingin daw siya doon sa lugar. Yung kanina daw na maliwanag na lugar na hinintuan niya, eh naging madilim at may gubat yung gilid ng kalsada. Sinubukan pa niyang paandarin yung jeep pero hindi daw talaga umaandar. Napatingin na siya noon sa rear view mirror at halos daw natawag na niya ang lahat ng santo nung makita niya na dahan-dahan daw na naglalakad yung batang lalaki papalapit sa kanya, papasok sa loob ng jeep. Grabe daw yung panginginig ng asawa ko noon habang pilit na pinapaandar yung jeep. Sa bawat tingin niya doon sa rear view mirror ay lumalapit daw ng lumalapit yung batang lalaki. Hindi pa rin nawawala yung nakakatakot na mukha nito. Sa mga oras daw na yon ay isa na lamang yung pakay niya noon, ang makaalis sa lugar na iyon at makauwi na sa amin ng ligtas at buhay. Nung muli na nga siyang mapatingin sa rear view mirror ay nasindak na lamang siya nang makita niya na nasa likod na niya yung batang lalaki. Nakatingin din sa kanya mismo doon sa salamin na may kasamang malawak ng ngiti. Naramdaman na lang daw ng asawa ko na lumapit yung mukha nito sa tenga niya na halos tumayo yung buhok niya sa batok. Sinabi ng bata na ihatid mo naman sila. Nadinig niyang bulong sa kanya na tagos daw sa buto yung kilabot na nararamdaman ng asawa ko. Sa puntong iyon, saktong umandar na nga yung jeep. Hindi na siya nag-aksaya pa ng oras at umalis na kaagad doon sa lugar na iyon. Pinaharurot niya ito habang nasa biyahe ay nagdadasal na lamang siya sa kanyang isip at hindi na tumitingin pa sa rearview mirror niya.
Wala na daw siyang ibang magawa noon kundi mag-focus sa pagmamaneho. Hindi daw niya alam kung naroon pa daw ba yung batang lalaki sa kanyang jeep. Basta tuloy-tuloy lang siya sa pagmamaneho. Sa sobrang trauma na binigay daw sa kanya nung pangyayaring iyon at sa kakadasal daw niya sa kanyang isip ay hindi na raw niya namalayan na nakarating na pala siya sa bahay. Kaya nung pagkahinto nga niya sa may tapat mismo ng bahay namin, sabay karipa siya papasok sa loob. Nung matapos nga niya ikwento sa akin ng asawa ko, ay sabay doon niya ibinuhos yung iyak niya na naipon niya dahil sa matinding takot. Nagpapasalamat daw siya dahil nakauwi pa siya ng ligtas sa amin at walang nangyari sa kanya na anumang masama. Nung malaman ko nga sa asawa ko ay hindi ako makapagsalita noon at gulat na gulat talaga ako. Hindi ko na rin napansin na kinilabutan na pala ako sa kanya nung kinuwento niya iyon. Tapos nung nakita ko nga siyang umiiyak ay niyakap ko siya agad. Ako din ay sobrang nagpapasalamat talaga dahil buhay pa ang pinakamamahal kong asawa. Ayokong mawala siya sa amin ng pamilya ko dahil kawawa yung mga anak namin. Sa puntong ito ay hindi ko ma-imagine kung ano ang mangyayari sa akin kung ako yung nasa posisyon niya. Dito ay pinakita lang sa akin ng asawa ko kung gaano ba siya sobra at tunay na matapang na lalaki at bilang isang mahusay na padre de pamilya sa amin. Kaya sobrang saludo ako sa kanya at hindi ko pinagsisisihan na minahal at nagpakasal ako sa kanya. Ako po si Leia at hindi ko to tunay na pangalan. Nangyari po ito year twenty twenty-two, month of July, sa S P M C Davao Hospital. Na-stroke po kasi ang papa ko at dito siya na-confine dahil mayroong pumutok na ugat sa brain niya. Ako lang po mag-isa ang dapat na magbabantay.
Istrikto po kasi noon dahil sa COVID. Yung runner po ay sa labas lang at hindi pwede pumasok sa loob. Bandang three A M ng hating gabi, nagugutom si Papa at nag-request siya ng pagkain. Kaya tinext ko yung runner ko, which is si tita ko, na bilhan si Papa ng food at gutom na siya. Nasa fifth floor po kami noon, kaya nag-elevator po ako. Yung sa mga nag-e-elevator, alam din natin kung saan floor bumubukas ang pinto na depende kung saang floor mo ito pindutin. Mag-isa lang ako pagpasok sa elevator at pababa na po ako nang biglang nagbukas ito sa third floor. Tapos pag-open po ay wala namang tao. Kaya akala ko nainip na yung nagpindot at umalis na lang. Pinindot ko ulit yung elevator sa ground floor. Tapos nag-open na naman sa third floor. Kaya pagbukas ko, sinilip ko talaga at wala talagang tao. Makikita mo din kasi sa malayo kung may tao o wala. At ayun, nag-decide na ako na pindutin yung close button. Kaya nag-close na yung door at nag-open ulit sa second floor. Akala ko may kasama na ako, pero pagbukas, wala naman pong tao. Sinilip ko muna at may biglang sumitsit sa akin na bata. Kaya akala ko'y pinaglalaruan lang siguro ako ng mga bantay dito dahil boring po talaga sa ospital. At nung nasa ground floor na po ako, kinuha ko na yung pagkain sa runner at bumalik kaagad sa elevator. Kasama ko na yung babaeng utility na sa fourth floor siya bababa. Habang nakasakay kami sa elevator, panay naman ang hinto nito sa third floor. This time, kinakabahan po ako. Pasilip-silip ako sa tabi ko. Yung utility, siya na daw ang pipindot para mag-close na yung pinto. Sa pangalawang beses na pindot ng utility, ay bumukas na naman yung pinto at doon pa din sa third floor. Kaya sinabihan ako ni utility na tumabi daw ako at baka marami daw ang sasakay at hindi kami kasya. At salamat naman at nagsara na ulit yung pinto at tuloy-tuloy ang akyat namin. Pero ang posisyon ko noon ay nakatalikod na parang nasisikipan ako.
Sabi pa ni utility sa akin na ganitong oras daw nagpaparamdam ang mga ligaw na kaluluwa sa elevator dahil minsan daw ay sinasakay sila dito na may stretcher or bed dahil yung iba ay patay na rin daw. Sabi pa niya, kapag ako lang daw ang mag-isa ay magdasal daw ako lalo na pag twelve A M or one A M hanggang three A M dahil wala ka talagang kasama minsan. Kaya ayun, bumaba na siya sa fourth floor at ako naman sa fifth floor pa. Madalas po akong nakakaramdam at minsan nakakakita din po ako.